Good afternoon guys. Bali mag nail cutter sana ako habang nagtitinda ng piyaya. Pagtingin ko sa bag ko, wala na, wala na yung yung panglagay ko sa gitna para gumaganon siya, oh. Wala na eh. Kaya gawan ko ng paraan, maghanap ako. Dito maghanap ako guys kung meron dito yung makasya. Wala, walang lock guys. Dito guys, may nahanap ako guys. May lock. So,
Pwede mo magpa-print?
ito guys, pwede na to guys. Ito yung gawin guys, so. Ito na guys, pwede na guys, oh. Pwede na mag-cutter guys. Ayos guys, pwede na guys, oh. Para-paraan lang guys. Maraming salamat guys. Thanks for watching. Good afternoon.